Ito pala guys, sa sedan na Chevrolet. Uh, i-check lang namin yung aircon kasi ang bilis mag-automatic ng ano niya, evaporator niya. Ay, ng aircon niya, ang bilis mag ano. I-check ko lang tong ano niya, taasan ko ng konti itong uh, kanyang thermostat control. Kasi naka-manual na to, naka-convert na to. Bali ito yung thermostat niya, i-adjust ko lang to. Ayan. Ayan, try natin guys, yung uh, ano na yan. In-adjust ko na. Ito guys, uh, ayan, uh, lumamig na siya. Uh, okay na yun, ano niya, tagal na siya bago mag-automatic. Nakasagad na yung adjustment nitong thermostat. Pero yung idle niya mataas, kaya paano niya muna sa mekaniko to para bumaba. Guys, uh, ibalik ko na lang muna to, tapos uh, i-schedule na lang i-cleaning yung evaporator din ito kasi malamang sobrang dumi na to. I ano na lang to, i-schedule na lang. So ibalik ko na lang ulit to.